Hello mga kaibags! Katuwaan lang at ngayon ay uh, magko-color game tayo kasama yung mga bayaw ko. Uh, at titignan natin ang cute. Ano naman yun? sa color What color na You just color. Red, <tipis> oh, TEN! Oh, TEN! color? Put your mind Ten na akin red Ten na red, red phim, phim? Mainland, oh O, binti, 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 20 yan. Cash yan, O, laban na red, ten red. pesos lang. One lang Sa pink Blue, dark blue. <off> <sharp> <mail to you> <laughs> <they>:

Den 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 den. Hop, hop. Oh, den Ben, Ben. Ayo, kesobra. Kesobra yan? Oh, sampula. Kabit yung bangkay. <laughs> ano, ano to? Ano kulay ito? Bakit ano to? blue no, dark blue. No, dark blue, sampo, oh, blue, sampo. Magbilang ka, Bok, kawang tikwa. pagbayad mo. Oh, na pala yung bonus.

Nangabak di bangkan. Nangabak <laughs> ko rob. Ano yan? Bala lang yung 20 na yan. Dapat game malungkot. Ano yan? yung 20? Pero <pente>. mga ano ito? Dalawa? Oo. Green, sampo. Green, green, sampo. Sampo, sampo, green. Oo. Oh, bariyan <gibangkan> mo, oh, bariyan <gibangkan> mo. Pinta, pinta. Sampo, sampo, sampo sa green. Isang tupi, isang tupi. Sige, binagpaganan, dos. Dos. sa green. Okay.

<laughs> balik tayo, balik tayo. Sige, <laughs> Papalaro daw bukas. Sige, hindi na ba tawag di bangkay? Wala, hindi tatalon tatalong Hindi ka manalalo sa color game. Walang manalalo sa color sa color game.